Mabalik ka to. Ha? Hindi gago, hindi mo expire ya.
Siya lang eh.
December twenty twenty-six.
Hindi naman ganyan, hindi naman nga pa.
Ah, ito! Ay, sabi ko. June twenty twenty-six. Thirty, thirty. Ay, na pala ko. Hindi na, hindi lagi. Kapag na namin eh.
Kaon ka lang.
Ako talaga pero sa lakit ang ipon. Ilang lana nila.
Wala kwarto na. Hindi na naman wala. Ha? Hindi na baligya niya, baka na naman. Hindi, hindi. Oh, nagano, pwede mo naman nagporta niya. Ay, ang ginap ginapang tipo na ganito ang ano yung karton niya. Ha? So, mahal kilos na ko. Sa, sa Canada, mahal ang kilo sa karton to. Ito basura. Eh, di ba ako mo wag. Hindi sa ganyan ba ito?
I-return ko no tanan meg nga kaong. Mar, i-return ko no tanan nga kaong.
I-return ka na.
Oo.
Kagi ginsearch namon sa online.
Amo gini kolor ya.
Amo na gid na iya.
Pinalagpat na siya.
Lagi ginakinumpir ito sa botelya nga kristal to ya.
Ang botelya gani mabuka, ang plastic hindi mabuka. Dra pa lang dapat sindihan niya na.
Pareho, pareho niya color sa online, meg.
Amo na sa una, bisan mo ko to na pa na si, si ano na, si Boss Vic.
Eh,
Kita mo na ba ano ya? Wala lang niya matapik.
ano man, why sa naman kung sa talik kay Ma'am Christine?
Kay Christine nga nito dapat na mangkot na hindi sa akon dapat ginunahan niya to. Eh, ano inyo ni product mo ni pagambal nga hindi. Amo pagambal sa aton.
Pero based sa gin-search mo na Angelica kay kay pareho gid na iya.
Alin sa una, amo ginaya. Wala na ya, ang iya na ya nga discolor ya. Ang brown na gid nga do kahoy.
Kag iya abi packaging ng siyempre dumabrown.
Lagtago oh, na.
Kevin. Eh,
Ah, oh, ge, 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 ge.
hindi na sa magputi-puti kay lilo ya putos.
Amo gani kay plastic sa.
Hmm.
Sa, ano ba ni mo ay? Ibalik ko na tanan. Ibalik ko na tanan. Umangkot kasi akong tanan, nabali ay return na siya. Pabayaan ta lang na, i-open ta lang para kung mag-error, kundi siya yung musulod. Eh kung karon ilalison mo ni sa, ikaw pa ni may sala.
Sabi ko no, kung matulog ka paglaot pati ako siga na.
Ulo ah, mugid na iya. At damo mo ko daya paburok siya ah.
Ganito.
Tawa to bla kaya mugid ya.
Ano na letter deck? Di mo lighter ah. Wala kayo.
Thank you guys for watching. Bye bye.